Hey yo, what's up mga kagwangit at guys, andito nga tayo sa mundo ng maraming hopya at lahat ng klase ng flavor ng hopya, dito nyo lamang matatagpuan yan.
Oh, gusto nyo maraming hopya? Dito.
At napakarami nyo ang pagpipilian dyan guys na iba-ibang flavor. Meron pa sila dyang tikoy na iba-ibang flavor din, depende sa size ang presyo ng kanilang product.
Lahat ng flavor nandito.
At kung ibig nyo ngang makapamili at matikman ang kanilang mga produktong hopya, ay matatagpuan nyo lamang ang kanilang tindahan sa may Ongpin Street, Binondo, Manila. At ang landmark nila ay ang Old Binondo Church. Nasa may tagiliran lang sila katapat mismo ng simbahan. At yun na nga guys, nakakita ako ng free taste ng hopya. Ayan. At medyo nagugutom na rin ako dyan dahil alas 12 ng tanghali ako nautusan dyan na bumili ng hopya. At ayan, sinunod-sunod na natin ang tikim at napakasarap nga talaga ng hopya nila dyan guys. Ayan, free taste dyan, nasa may tagiliran lang ng pintuan yan. Pagpasok mo, makikita mo na agad sa bungad yung free taste ng iba't ibang klase ng hopya na yan. At dahil nagugutom na nga tayo guys, ayan, kumuha pa tayo ng isa ulit at tinikman ulit natin dahil free taste naman yan guys. Pwede mo yan balik-balikan at sarap na sarap ako dyan. <laughs> At meron nga din silang tikoy guys, iba-ibang flavor yan kasi ngayong araw na to mayroon silang tinatawag na National Hopia Day. At kailangan mo nga lang magbaon ng pasensya kasi napakahaba ng pila sa counter niyan guys pag magbabayad na kayo.